Allegation dito na nagnakaw kayo ng bicycle, nagnakaw kayo ng motor. Is this true? Andy Garilla, head ka ng team. Is this true na kinuha niyo yung bike? Yes or no?
No, sir.
Hindi niyo kinuha yung bike?
Yes, sir. Yes, Your Honor.
Paninindigan niyo pa rin yung sinasabi niyo sa affidavit niyo?
Yes, Your Honor.
Oh my goodness. Sige, pakita niyo yung bike.
Ayan po yung angkas ni Sergeant Gecolia nung papasok sila. Sakay na po siya sa bike ni Kent. Honor, mismo si Kent po yan.
Ah, si Kento. Ito yung bata.
Ito po yung mga nangyari nun. May 18 po, bandang 1:30 PM, nagpaalam po sa akin ng papa ko na magde-deposit po ng lotto collection sa bangko. After po magpaalam, eh, sumakay na po sa motor si Papa, papunta po sa bangko. And ang ginawa ko po, pumasok po ako sa kwarto ko. Tapos, <clears throat> sorry po. Yung mga ilang minuto lang po lumipas, 1:50 po na mga hapon, bandang 1:50, humigit kumulang po. May narinig po ako nagbubukas ng gate. And then, lagi ko pong ginagawa is lumalabas po ako ng kwarto, baka po may nakalimutan si Papa, ganun, para i-assist ko po siya. Ang tumambad na lang po sa akin, eh, mga lalaki, naka-civilian po, may mga hawak po silang baril. At si Papa po, hawak po nila, nakaposas na po si Papa. And after po nun, nagpakilala po sila mga pulis. Sabi daw po, nagbebenta daw po si Papa ng droga, ganun. Tapos kinuha po nila yung cellphone ko, pinatay po, saka po yung laptop. Kinaladkad po ako paharap sa dingding. Sabi daw po, wag daw po ako lalabas pa, wag daw po ako titingin palabas or papunta po sa kanila. And habang nakaharap po ako sa dingding is sumilip po ako pakaliwa na silip lang po. Nakita ko po ang isa sa kanila na binubuksan po yung bag ko. Binuksan din po yung wallet ko para may kinukuha, ganun. Tapos may narinig po ako na nag-spray po ng pabango. And then yung pabango po, naamoy ko na sa akin po yun kasi ginagamit ko po. At the same time naman po sa kabilang kwarto, kasi yung pader po nun ay kahoy lang. Tapos may space sa taas. So madali po marinig yung boses. So may nagtanong po kay Papa na nasan daw po ang pera at shabu. So pag na-late po si Papa ng sagot, eh, parang nahirapan po si Papa huminga kasi sinasaktan po nila. Dumadaing po sa sobrang sakit. And after po nun, may nagsabi po na, "Pre, wala naman eh, baka hindi yan, pull out tayo pasita." So, yung ilang minuto lamang po after nun, eh, nagsisialisan na po sila.
Tapos, yung may hawak po ng cellphone ko, eh, sabi sa akin, andito yung cellphone mo, bababa ko sa lamesa. Mamaya mo kunin pag alis namin. So, ang ginawa ko po, sinunod ko po sila. After nila makaalis, kinuha ko po yung cellphone ko, then binuksan. Habang binubuksan ko po yung cellphone, nakita ko na po yung mga kalat na iniwan ng mga pulis. So, ang ginawa ko po, lilinisin ko po dapat lahat ng kalat. Doon ko na po napansin na may mga nawawala na pong gamit. Tulad po nung bike, yung tools po na pang jeep at pang motor, yung GoPro camera po, yung pera ko po sa wallet, yung pabango, at saka po yung wifi ni Papa. So, after po nun, pagkabukas po ng cellphone ko, nagchat na po ako kila Uncle, kila Tita, Uncle Tony, Uncle Obet, Tita, na yung nga po yung nangyari na may mga pumunta dito ng pulis, may mga ano po sila, mga baril. Tapos, yung dala-dala po nila si Papa paalis. And after po nun, sabi po nila, umalis na daw po ako dun. Nagdala po ako mga gamit, nila ko po yung bahay. Tapos, pumunta na po ako kila Uncle. Doon na po ako parang traumatized po ata ako, tulala lang po ako pagdating ko doon. Kasi sobrang bilis po ng pangyayari, ganun. Hindi ko po alam na basta po. Yan, thank you lang po.
Papasok na po sila. Yan pa rin po yung team leader, si Gikulia, at saka po yung unknown police officer. Sakay po niya mismo sa motor. Kaya I think he can identify that kung sino po yung tao na yan. Yan po yung Herilla, second team leader. Ibig sabihin po, Your Honor, dalawang team po sila nag-operate dyan. Yan po si Louie, napapagitnaan pa rin ng dalawang pulis. Ni Rotarla at saka ni Abuenga. Yan po yung hindi ko matukoy kung si Tamaray o Marlene. Yan po si Carandang at Lorenzana. At yan po yung Tedra. Ayan po yung angkas ni Sergeant Gecolia nung papasok sila. Sakay na po siya sa bike ni Kent.
So, bike yan ni nung anak ni Louie.
Yes, Your Honor.
Will you confirm this, Kent? Na bike mo to?
Yes po.
May pruweba ka ba na sa'yo yan?
Opo, may picture po ako dito.
Allegation dito na nagnakaw kayo ng bicycle, nagnakaw kayo ng motor. Is this true? Andy Garilla, head ka ng team. Is this true na kinuha niyo yung bike? Yes or no?
No, sir.
Hindi niyo kinuha yung bike?
Yes, sir. Yes, Your Honor.
Paninindigan niyo pa rin yung sinasabi niyo sa affidavit niyo?
Yes, Your Honor.
Oh my goodness. Sige, pakita yung bike. Sino may-ari? Si Kent? Meron ka bang ebidensya?
Yes, Your Honor. Meron po kaming picture.
Nasaan?
Dito, pakita natin yung bike sa video.
And Your Honor, emphasize ko lang po na yung sinakyan nung nagnakaw ng bike, yung nagangkas sa kanya nung papasok sila doon sa bahay ni na Louie, ay yung Gecko Lia. Yung Gecko Lia.
So, sino si Ecolea? Ecolea, ikaw ba nagdala ng bike palabas? Yes.
No, No, Your Honor.
Patrolman Ecolea.
Yung kumuha po ng bike ay angkas-angkas niya nung pumasok sa looban ni na Louie.
Sige, pakita natin.
So he can easily identify kung sino yung taong inangkas niya.
Pakita niyo muna para makita natin kung totoo yung ano, yung picture. Ito, Andy Guerrilla, head ng team.
Your Honor, mismo si Ken po yan.
Ah, si Kento. Ito yung bata, may-ari ng bike. O, sige, asan yung kanina sa video na nakita natin lumalabas sa may dalang bike? Pakita natin yung ano, yung video. Andy, so wala kayong kinuhang bike. And even the yung motorbike na ginagamit ni Louie, hindi niyo dinala.
Hindi po.
Sige. Okay. Tony Kilaw.
Your Honor, napakalinaw po sa video na yung sinasakayan po ni Mr. Herilla ay yung motorcycle po ni Louie, papunta at paalis.
Ayan. Ito, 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 ito.
Meron din po akong picture ng motorcycle. At kung i-enhance po natin yung CCTV, ma-identify po natin na yung motor ni Louie at yung sinasakyan niya ay iisa.